Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ako ngayon sa inyong harapan upang ibahagi ang aking talumpati patungkol sa korupsyon. Sa ating bansang Pilipinas, lalong-lalo na sa bawat bayan, barangay at komunidad, hindi na bago sa ating pandinig ang salitang korupsyon. Sa tuwing bubuksan natin ang telebisyon, mag-scroll sa social media at makinig ng balita sa radyo, tila lagi itong bahagi ng usapan. Ngunit, ano nga ba talaga ang korupsyon? Kailan ito unang nakita at bakit ito patuloy na sumisira sa ating lipunan? Ayon sa Transparency International, ang korupsyon ay ang pag-abuso ng kapangyarihan para sa sariling kapakinabangan. Ito ay maaaring pagnanakaw sa pondo ng bayan, paboritismo o sa empleyado o proyekto, panunuhol, ghost employees, ghost projects o kaya pandaraya sa mga transaksyon sa gobyerno. Sa kasaysayan ng ating lipunan, isa sa pinakamalaking hamon na patuloy nating kinakaharap ay ang korupsyon sa gobyerno. Tumutukoy sa maling paggamit ng kapangyarihan para sa sariling interes, pera, impluwensya o benepisyo. Sabi nga, ang pera ng bayan ay para sa bayan lamang. Ngunit sa kasamaang palad, may ilan pa ring pinuno sa mga lokal na pamahalaan na inuuna ang sariling bulsa kaysa sa kapakanan ng maraming tao. Sa ating lokal na komunidad, hindi na lingid sa atin ang balitang patungkol sa pamimigay ng proyekto, hindi patas na pagkuha ng empleyado, at pagkakaroon ng ghost projects. Mga proyektong nakalista ngunit hindi naman nakikita sa aktwal. Ang ganitong uri ng katiwalian ay nagdudulot ng kakulangan sa serbisyo publiko. Gaya ng mabagal na pag-asenso ng ating barangay, mahinang pasilidad at kulang na suporta sa edukasyon at kalusugan. Ang korupsyon ay hindi lamang usaping pera. Ito ay isa pong tiwala at moralidad. Tuwing may opisyal na nagnanakaw ng pondo ng bayan, milyon-milyong mamamayan ang nawawalan ng pagkakataong umunlad. Lalong nahihirapan ang mahihirap, humihina ang ekonomiya ng komunidad at nagiging normal ang maling gawain.
Mga kababayan, napakahalaga na magkaroon tayo ng malinis, tapat at responsableng pamahalaan. Ang laban sa korupsyon ay hindi lamang laban ng opisyal, kundi laban nating lahat. Ang pagbabago ay hindi lamang nagsisimula sa iisang lider, kundi sa bawat mamamayang may malasakit. Hindi man natin masabi kung kailan eksaktong nagsimula ang korupsyon sa ating bayan, malinaw na ito ay ugat ng napakaraming suliranin. At sabi nga sa isang kilalang kasabihan, kapag ang namumuno ay marumi ang kamay, hindi uusad ang bayan. At sa isa pang kasabihan, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Tila napapanahon itong paalala, sapagkat sa panahon ngayon, may mga opisyal na may ngiti at pangako sa mukha. Ngunit ang hangarin pala ay bulsa, hindi serbisyo. Sa lokal na pamahalaan, hindi na lingid sa atin ang iba't ibang anyo ng katiwalian. Katulad na lamang ng proyektong itinayo sa papel, ngunit hindi mo makikita sa mismong lugar. Road widening at waiting shed na inuuna kahit hindi naman prioridad. Pero ang health center at classroom ay luma pa rin. Pagbibigay ng kontrata sa kamag-anak o kaibigan, kahit may kwalipikado namang kontraktor. Pagkuha ng empleyado hindi base sa galing, kundi base sa koneksyon. Ayuda na hindi pantay ang pamamahagi, may nakakakuha pa rin kahit hindi naman nangangailangan. At yaong tunay na salat ay nauuwi sa wala. At ang pinakamasakit, pagnanakaw. Pagnanakaw sa pondo ng bayan na sadyang nakalaan para sa mahihirap. Para sa eskwelahan, para sa kalsada, para sa opisyal, at para sa mga kabataan. Sa ganitong sistema, sino ang talo? Hindi ang opisyal dahil may bahay, sasakyan, at negosyo sila, kundi tayong mga mamamayan. Lalong-lalo na ang mga kabataang umaasa sa serbisyo at pagkakataong maiahon ang buhay.
Kapag nakikita ng kabataan na ang tiwali ay umaasenso, habang ang matino'y nahihirapan, nagkakaroon ng maling pananaw ang ilan. Bakit pa ako magsisikap kung pwede namang dumaskarte kahit mali? Hindi nagsisimula at dito nagsimula ang siklo ng katiwalian. Isang siklong kailangan nating putulin. Hindi ko man babanggitin ang pangalan at lugar, pero alam na natin sa iba't ibang bayan sa Pilipinas, may opisyal na napatalsik dahil sa anomalya sa pondo. May barangay na paulit-ulit ang proyekto. Semento, sirain, sementohin ulit, pero pareho pa rin ang kalidad. May health program na nakatala sa report, ngunit sa barangay health center wala namang gamot. May feeding program na hindi sapat ang pagkain, pero lampas-lampas sa libo ang budget sa papel. Nakakalungkot mang isipin, ngunit ito ang realidad. Realidad na kung hindi natin ito pagtutulungang labanan, tuluyan tayong mapag-iwanan. Sa harap ng lahat ng ito, malinaw ang aking tindig. Hindi tayo dapat manahimik sa harap ng katiwalian. Hindi sapat ang pag-ungol sa Facebook. Hindi sapat ang pagsasabing wala naman tayong magagawa. Sapagkat may magagawa tayo. Ang bayan ay hindi pag-aari ng mga politiko. Ito ay pag-aari ng mga mamamayan. At tandaan natin, ang tapat na pinuno ay bunga ng tapat na mamamayan. Ang masamang lider ay galing sa taong pumayag manahimik. Ang panawagan ko ay simple, ngunit makapangyarihan. Maging mapanuri, maging matapang, maging tapat, at higit sa lahat, maging kabahagi ng pagbabago. Labanan ang korapsyon simula sa sariling gawi, sa paaralan, sa komunidad. Ipakita sa gawa sa pagiging tapat sa pag-aaral, hindi sa pangongopya, sa paggalang sa batas at tuntunin. Maliit man ang hakbang, kung sama-sama may pagbabago. Ang laban kontra korupsyon ay laban para sa kinabukasan natin. Simula ngayon, huwag nating hintayin pang lumala.
Ano nga ba ang dapat gawin bilang isang estudyante? Maging tapat sa lahat ng gawain sa pagsusulit sa proyekto kahit wala namang nakakikita. Maging mapanuri sa balita at impormasyong huwag basta maniwala. Makilahok sa school organizations, youth group, at program para sa community involvement. Gamitin ang social media ng responsable para sa tama, hindi para manira. Igalang ang batas at tuntunin dahil ang maliliit na paglabag ay nagiging ugat ng mas malaking katiwalian. Magsilbing halimbawa sa kapwa kabataan, ipakita ang wastong asal at moralidad. Tandaan, ang kabataan ay hindi lamang pag-asa ng bayan. Tayo ang gagawa ng kinabukasan ng bayan. Kung tayo ay magiging tapat, responsable at may prinsipyo, darating ang araw na ang Pilipinas ay hindi lamang bansang may pangarap, kundi bansang matagumpay. Mga kapwa ko mamamayan, mga guro, magulang at kapwa kabataan, ang korapsyon ay parang sakit. Unti-unting sinisira ang katawan ng lipunan. Ngunit ang kagalingan ay nagsisimula sa iisang hakbang, iisang puso, at iisang paninindigan. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa hindi sa gobyerno, kundi sa bawat puso ng Pilipino. Kaya simulan natin ito ngayon, dito at sa ating komunidad. Hindi para sa pansariling interes lamang, kundi para sa bansang nais nating ipagmalaki. Maraming salamat at nawa'y maghari ang katapatan sa ating puso at bayan.